Aries, kung maging mas matahimik ka ngayong araw, ay magbibigay sa iyong mga kagustuhan, na makagawa ng nais mo. Ang pagiging aktibo sa mga kausap ay huwag gagawin, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, dapat na maging maingat ka sa pagtawid-tawid, laging maging alerto sa mga sasakyan at laging manigurado pag ikaw naman ay nagmamaneho, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, ngayong araw ay nangangailangan ka na maging masungit at may katapangan para walang makalapit sa iyo ng mga gumagawa ng kalokohan, pagtungkol sa pera at relasyon ng pag-iibigan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, dapat kang maging wise at mabusisi ngayong araw, dahil sa ganoong ugali mo ang magliligtas sa iyo sa gastos at kalungkutan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, huwag kang mapagbigay sa mga kagustuhan ng mga makakausap, kung hindi nila matanggap ang desisyon mo, ay iwanan mo sila para tapos ang usapan at nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, kung kaya mong umalsa ang iyong galit sa gagawin ng makakausap ay gawin mo. Pero kung ayaw mong makapagsalita ng hindi naaayon, ay iwanan mo na lang sila, nang wala kang makuhang kalungkutan ngayong araw, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, ngayong araw kung makatagpo ka na mahusay magsalita, at nararamdaman mong ikaw ang pinatatamaan, ay sagutin mo ng maayos nang hindi na makapagsalita ng kayabangan. Dapat talagang sinusupil ang mga salitang walang kabuluhan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Scorpio, dapat kang maging matapang ngayong araw, hindi uso ang magsawalang kibo sa iyo dahil kukuhanan ka ng aura ng swerte, kaya ilaban mo ang nalalaman, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, maging matalas ang iyong isipan ngayong araw para makaiwas ka sa mga mapagsamantala ng kalokohan. Bigyan mo ng salitang matatauhan pag iyong napansin na, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Capricorn, maging mahigpit ka ngayong araw, walang pagbibigay ng tulong dahil hindi ka rin naman nila tutulungan lalo na pagtungkol sa pera. Kung tutulong ka ay pwede kang madatingan ng kalungkutan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Aquarius, mas okay sa iyo ang maging matahimik at mahirap makausap kagad ngayong araw, dahil doon ay lalayo sa iyo ang mga tao na kumukuha lang ng pakinabang na gusto ay pera, signos na pahiwatig ng mga bituin. Pisces, ang maging mapanuri ka at maselang ugali ngayong araw, ay mainam para sa iyo, para hindi makagawa makalapit ang gustong makahiram sa iyo ng pera, kaya iwasan mo ang madali kang makausap, signos na pahiwatig ng mga bituin.